Adult pacifier ginagamit bilang stress reliever, kung paano ito nakakatulong. Eto. Bukod sa kanya-kanya tayong uh, trip, may kanya-kanya rin tayong paraan para maibsan ang stress. Pero ni minsan ba ay sumagi sa isip mo na bukod sa mga babies ay mapapakinabangan din ng mga adults ang pacifier bilang stress reliever? Curious ka ba kung uh, paano nila nasabing uh, natatanggal ang stress? Ang eksplanasyon ng eksperto, ito. Trending po ngayon ang kakaiba at makabagong pangtanggal stress ng mga adults sa China na adult pacifiers na nagkakahalaga ng sampu hanggang limang daang yuan o may katumbas na eighty to four thousand pesos. Kakaiba at bago man sa pandinig dahil alam naman nating lahat ang tunay na purpose ng pacifiers. Minamarket na ito ngayon sa mga Chinese online shopping platforms bilang stress reliever para sa mga adults. Nakakatulong din umano ito sa pagtulog at pag-manage ng anxiety. Ano ang eksplanasyon kung bakit nga tila bumabalik ang mga adults sa gawain ng mga bata? Ayon sa Chinese psychologists, hango ang trend na ito sa concept na regression phenomenon, kung saan hindi sinasadyang nanunumbalik ang isang individual sa earlier stage of development ng mga tao. Sa kasong ito, ang pacifier na ginagamit ng mga baby ay nagbibigay ng security at comfort sa mga adults. Samantala, bagamat may mga benepisyo, delikado rin ang uh, adult pacifiers, partikular sa oral health dahil ayon kay Doctor Tang Kaomin ng Sichuan University Huaxi College of Stomatology, magkaiba ang oral structure ng mga babies sa mga adults. Maaari rin itong magdulot ng joint pain and disorders, clicking sounds, at limitadong pagbuka ng bibig. Habang ang matagal na paggamit naman nito ay maaaring magdulot ng uh, mucosal damage at ulcer. Sa mga stress na sa buhay dyan, meron din ba kayong kakaibang trip na epektibong pangtanggal ng stress? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.